Bilang isang senador at kilala kayo sa pangalang Kuya Will, bigyan niyo po ako ng isang batas man lang na kapag ka nagsabing itong batas na ito, si Kuya Will yan.
Okay, magandang tanong yan. Ha? Una, ano, maiangat talaga ang buhay ng mga Pilipino. Na matulungan talaga. Ako para sa akin, ang batas dapat batas para sa mahirap. Marami na tayong batas na ginawa. Tama. Ang ganda ng tanong mo, ha? Ano, nakakapag-isip yung tanong na yan. Ikaw, ano sa tingin mo ang batas na gagawin ko? Ibabalik ko sa'yo. Ikaw, baka may suggestion ka.
Hindi po ako senador.
Hindi. Ikaw ba? Kasi isa kang mamamayang Pilipino. Ano ba sa tingin mo ang dapat na batas na gawin ko para sa mga kababayan natin?
Bakit ako sa akin ang tanong?
Hindi kasi nga, gusto kong makinig sa inyo.
Siyempre po,
Ayan, si ate.
Okay, yan. Gusto kong makinig sa ano, para tama ito ha. Tama itong tinatanong niya sa akin. Para pagpunta ko ng Senado, isa to sa mga tanong nung ako'y di ba, nagkakampanya. Sige.